So, practical ta, alright, no? Kani para ni sa mga nangandoy nga moadto og Maynila, no? Mamili ka, probinsya o Manila. Alright, mao na giingon, the reality of living and working in Manila, aspirations and challenges. So, karon, ang katotohanan ng pamumuhay at pagtatrabaho sa Maynila, mga aspirasyon at hamon. Para sa maraming individual mula sa mga probinsya, lalo na ang mga nasa Visayas at Mindanao, tiyak na hindi makakaila ang alindog ng Maynila o totoo naman. Ang kabisera ng bansa ay sumasagisag ng pagkakataon. Isang lugar kung saan maaaring maging realidad ang mga pangarap. Gayunpaman, alright, sa gitna ng masiglang enerhiya, alright, maraming mga hamon sa buhay. Marami ang nakakaramdam ng pagnanais na makabalik sa kanilang mga probinsya. Tulad ng Laguna, Leyte, Zambales, Bataan, nanggagaling sa malayong lugar ay nangangarap na makauwi sa kanilang probinsya. Tapos ngayon, ang iba nangangarap na moadto og Maynila. Ang mga pag-uusap sa mga individual na ito ay nagbubunyag ng matinding kaibahan sa pagitan ng inaasahan at katotohanan sa buhay, urban man o hindi. Ang mga dumadating sa Maynila na naghahanap ng mas magagandang oportunidad sa trabaho tulad ng mga driver ng taxi, mga manggagawa sa konstruksyon, at marami pang iba ay madalas na nag-iisip ng mga maliwanag na hinaharap. Ngunit pagkatapos ng ilang taong pamumuhay sa lungsod, marami sa kanila ang nangangarap na makabalik sa kanilang mga tahanan upang muling maranasan ang pamilya at komportable nga pamumuhay. Na kay tinuod man komportable sa probinsya, di ba?
Nangangarap na makabalik sa kanilang mga tahanan upang muling maranasan ang pamilyar at komportableng buhay ng probinsya kapag nakakapag-ipon na ng sapat na pundo para sa kanilang pamasahe. Personal kong naranasan ang mga hamon ng naninirahan sa Maynila. Diba? Akala nyo lang yon na masarap sa Maynila. Pero sa totoong buhay or in reality ay hindi po. Diba? Ako na ang magsabi sa inyo. Ang personal kong naranasan ang mga hamon ng naninirahan sa Maynila simula nang bilhin ko ang aking bahay sa University Belt noong 2013. So maraming salamat, Tatay Edgar Los Espinosa, nga ako'y inyong gibaligyaan sa inyuhang balay nga natapad sa University Belt sa Far Eastern University. Alright, Morayta. Daghan kayong salamat ninyo kay wa nako na gipangandoy, pero miabot sa kinabuhi ako'y inyong gibaligyaan kaluoy sa Dios sa tabang nga grasya nga gihatag niya nako, nagka balay na nakakutlo ko og balay nga duha ka palapag tungod ninyo, Tatay Edgar Espinosa and Los Espinosa. Maraming salamat sa inyo. Bagaman pinahalagahan ko ang mga kaginhawaan na dala ng buhay sa lungsod, madalas akong nahawakan ng matinding pagnanais na makabalik sa tahimik na buhay ng probinsya. Ang mga magulong pangyayari o kapaligiran na sa Maynila ay nagtatampok ng matinding trapiko, mga alalahanin sa seguridad, polusyon at mataas na halaga ng pamumuhay. Bukod dito, ang kalidad ng mga produkto at isda ay lubos na naiiba sa makikita natin sa mga probinsya, at ang labis na dami ng tao ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng pagkakabahala.
Kapag inihahambing ang mga buhay ng mga driver ng taxi at mga manggagawa sa konstruksyon sa Maynila sa kanilang mga kapwa sa probinsya, nagiging maliwanag ang mga hamon ng pamumuhay sa lungsod. Maraming mga manggagawa ang nagtatrabaho ng mahabang oras. Makakaranas ng labis na pagod at hinaharap ang stress, masyado stress, ng pag-navigate mula sa mabilis na trapiko sa kanilang mga biyahe. Sa mga pag-uusap ko sa mga driver ng taxi, madaling nakikita nila ang mga hindi dapat nakita. Alam niyo na kung ano ang ibig sabihin nun, di ba? Ang kanilang mga paghihirap, tanawin ng industriya ng transportasyon ay nagbabago dahil sa pag-usbong ng mga ride-hailing services tulad ng Grab at mga online motorbike taxis. So lalo pang nagpapahirap sa kanilang kabuhayan. Sa kabaliktaran, ang mga manggagawa sa mga probinsya ay kadalasang nakakaramdam ng mas relax at takbo ng buhay kung saan ang ritmo ng pag-aaraw-araw na gawain ay nagbibigay ng mas malaking balanse. Habang ang Maynila ay nag-aalok ng napakaraming pagkakataon, mahalagang kilalanin na ang mga prospect na ito ay may kasamang mga malaking hamon para sa mga nag-iisip na lumipat sa lungsod. Mahalagang pag-isipan niyo ang mga katotohanan na kasama nito. Maraming kasalukuyan nagtatrabaho sa Maynila ang may masigasig na promosyon para sa lungsod. Binibigyan diin ng napakaraming job opportunity, job openings. Oo, maraming pagkakataon ang nagagamit. Ngunit mahalagang tanungin, kakaipon ba talaga ng sapat na pera maging sulit ang paglipat?
Maaaring magmukhang kaakit-akit ang buhay sa lungsod, pero ito ba talaga ang pangunahing layunin? Mahalagang naunawaan ang kahalagahan ng hinaharap para sa marami. Ang mga pamilya at komunidad ay nagsisilbing pangunahing bahagi ng buhay at mga desisyon ng mga tao. Kaya naman, ang mga nagnanais na magtatrabaho ay dapat mag-isip ng mabuti, isaalang-alang kung ang talaga bang mahalaga para sa inyo sa pamilya. Kung mahal pa niyo ang pamilya niyo, para sa akin, huwag niyo nang ituloy. Mas maganda pa dito sa probinsya. Talaga ang mahalaga sa kanilang paglalakbay patungo sa isang mas magandang hinaharap. Dapat sa tanong na yon, ang sagot, di ba, mamili ka, probinsya o Manila? Ang sagot, diretsahan, probinsya. The reality of living and working in Manila, ay maganda ba ang sagot? Hindi. Aspirations and challenges, marami kang maharap na hindi maganda. Kaya para sa akin, huwag nyo nang ituloy. Maraming salamat. Advice ko lang yun sa inyo.